Okay, so yun na nga mga idol, ano? So baka isa din kayo sa namumblema gaya nito. Matagal na stuck yung motor, tapos pag pinatakbo, di namamatay. So parang wala ang clutch. So ganito lang ang gawin natin mga idol. So hindi ko na ipakita step by step. Basta baklasin natin yung side cover ng ating crankcase sa bandang clutch housing o sa may clutch. Tapos baklasin natin yung mga lining. Yan, so bubuksan natin, tanggalin natin yung ating, so tatanggalin natin yung mga lining. Tapos ating paghihiwalayin yung mga lining at saka yung plate kasi yun ang dahilan kung bakit parang wala tayong clutch. Yan, so makikita nyo, no? Pinaghihiwalay ko yung plate tsaka yung mga lining. So pagkatapos nito, pag nahiwalay nyo na lahat, pwede nyo nang ibalik. So in my case, dito pagkatapos ko itong paghiwalayin, bali babasain ko pa siya ng oil. Yan. So sinisiguro natin na nagkahiwalay na talaga lahat. Yan o, may mga dumikit pa. Alright, so yan. So pagkatapos natin siguraduhin na nagkahiwalay na, ngayon ay atin ang ibabalik ulit doon sa clutch housing ang lining at saka yung plate. So pagpasensya nyo na at hindi talaga sobrang detalyado. Bali pinaikli lang natin tong video. Basta tanggalin nyo yung kick, yung cover, then yung clutch housing. Yun lang ang gagawin nyo kapag ganun ang nangyari. So kung minsan din may mga senaryo din na yung sa gitna lang, yung rod ang kailangan i-adjust dahil pupudpod na. Meron ding mga senaryo na doon lang sa lever, may adjustan doon. Pero kung nakatambay ng matagal, gaya ng motor na to, naitambay ng matagal, last andar ito yung New Year. Pero andar lang talaga at hindi pinatakbo.
Kaya nagkaganito. So at least makatulong sa inyo tong video na to. Kaya di ko lang talaga step by step or sobrang detailed. Basta sundan nyo na lang. At dito talaga sa clutch housing, sa may clutch, yung problema kapag ka ganun ang nangyari. Alright. So at least man lang mga idol, ano, may idea kayo kung saan ang gagawin, kung ano ang ayusin o titingnan. So yan, naikabit na natin ulit yung mga lining. So tingnan natin ang kanyang play. Yan o. So gumagalaw na lahat ng lining, di tulad kanina na wala. So ito gagana na talaga to. So subukan natin, test drive natin.